Okay class, good morning. Kumusta kayo? Kumusta kayo sa araw na ito? So, sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat. So, ito yung araling panlipunan natin, ikaapat na markahan, Module five. Ang informal na sektor, mga dahilan at epekto ng ekonomiya. So, ito yung pag-aralan natin ngayon dito guys, sa araw na ito. At dito ay magsisimula tayo sa ating pagsusulit. Ito yung subukin. So, kailangan nating subukan kung ano yung mga prior knowledge natin na ating mga natutunan sa ating kapaligiran ngayon. So, isulat lamang ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel. So, ito yung number one natin na question dito. Ang number one, ang informal na sektor ay kinabibilangan ng patlang. A. Uri ng hanap buhay sa mga bansang papaunlad pa lamang. B. Regular na hanap buhay para sa bansang maunlad na. C. Solusyon sa problema ng hanap buhay sa mga bansang apektado ng kahirapan. D. Mahihirap na mamamayan sa mga bansang walang pag-unlad. Isulat lamang yung titik ng tamang sagot sa sagutang papel. So, take note guys. Okay. Proceed tayo sa number two. Paano inilarawan ng International Labor Organization o yung I L O ang informal na sektor? Letter A. Ito ay ang hanap buhay na nasa labas ng regular na industriya o ng itinakda ng batas. Letter B. Ito ay mga hanap buhay na nasa bahagi ng industriya at pasok sa itinakda ng batas. C. Ito ay mga hanap buhay na nasa bahagi ng agrikultura at pasok sa itinakda ng batas. Letter D. Ito ay ang hanap buhay na hindi formal dahil, dahil hindi pasok sa itinakda ng batas.
Number three, alin sa mga sumusunod ang karaniwang katangian ng impormal na sektor? A. Hindi nakarehistro sa pamahalaan. B. Rehistrado sa pamahalaan. C. Nagbabayad ng buwis. D. Nakapaloob sa formal na balangkas ng pamahalaan. Okay, proceed tayo sa number four. Ano ang ibig ano ang ibang katawagan sa impormal na sektor ayon kay Cielito Hablito sa kanyang artikulo sa Philippine Daily Inquirer? A. Underground economy. B. Hindi na maghihirap ang bansa. C. Black economy. D. Tiger economy. Okay, proceed tayo sa ating number five. Ang Social Reform and uh, Poverty Alleviation Act of nineteen ninety-seven ay naglalayon na patlang. A. Iahon ang kahirapan ng mga Pilipinong kabilang sa impormal na sektor. B. Kumilala sa ambag at kakayahan ng kababaihan. C. Tungkulin ng Estado na paunlarin at itaguyod ang mga manggagawa. Letter D. Proteksyonan ang mga kababaihan. Okay, let's move on to number six. Isa sa mga hakbang ng pamahalaan ang pagpapalakas ng programa ng edukasyon upang masolusyonan ang mga suliranin sa impormal na sektor. Isa rito ang pagpapatatag at pagpapalawak ng mandato ng TESDA. Ano ang mga programang nakapaloob sa ahensyang ito? A. Magkaloob ng libreng matrikula sa kolehiyo. B. Magbigay ng suporta sa edukasyong teknikal at vocational. C. Tumulong sa mga nais pumasok sa senior high school. D. Wala sa nabanggit.
Okay. Number seven. Itinadhana ng batas na ito na tungkulin ng Estado na paunlarin, pangalagaan at itaguyod ang kagalingan, panlipunan at seguridad ng mga manggagawa. Higit sa lahat, kung sila ay dumanas ng sakit, kapansanan, old age, panganganak at kamatayan. A. Social Reform Act. B. Labor Code. C. Social Security Act. D. Magna Carta. Okay. Dito na tayo sa number eight. Ang Self-Employment Assistance Kaunlaran Programa S E K ay isa sa programa ng D S W D para mapaunlad ang patlang, mahirap na pamilya, magulong pamilya, may kapansanan, mga babae. Okay, sulat lang yung litra ha, o kaya yung titik ng tamang sagot para may check natin mamaya kung ano yung mga tamang sagot. Pwede nyong balikan yan para ma-check natin talaga kung tama yung ginagawa ninyo. So, at tama yung mga sagot ninyo. So, number nine, bakit pinipiling pumasok ang ilang mga tao sa informal na sektor? So, pinipili pa nilang pumasok yung mga informal na sektor yung pinapasukan. So, bakit daw pinipiling pumasok ang ilang mga tao sa informal na sektor? A. Para makaligtas sa buwis. B. Mapabilis ang paghahanap buhay. C. Makapasyal. D. Makaiwas sa gulo. Okay. Let's move on to number ten. Ano ang posibleng epekto ng pag-iral ng informal na sektor? Ano ang posibleng epekto ng pag-iral ng informal na sektor? A. Pagbaba ng halaga ng nalikom na buwis. Letter B. Paglaganap ng maraming rehistradong negosyante. C. Para sa mga mamimili. D. Maraming buwis na di, uh, maraming buwis na makolekta. Okay. Let's move on to number eleven.
So ayon sa Ibon Foundation, ang informal na sektor ay kabilang sa isang sa isang kahig isang tuka. Ano naman ang posibleng epekto ng paglaganap ng informal na sektor? Sumasalamin ito sa paglaganap ng backyard industry. Letter B, ito ay larawan ng pagiging industrialido, industrialisado ng bansa. Letter C, maraming mamamayan ang umaasa na lamang sa paaralan. Letter D, ito ay manifestasyon ng pagiging mapamaraan ng mga Pilipino upang tugunan ang pangailangan sa kabila ng krisis sa buhay. Okay. Let's move on to number twelve. So, alin sa mga sumusunod ang hindi nakapaloob sa Social Reform and Poverty Alleviation Act of Republic Act eighty-four twenty-five? A. Pagkakaroon ng konkretong programa upang labanan ang kahirapan. Pagkakaroon daw ng konkretong programa upang labanan ang kahirapan. Letter B, pagbuo ng isang ahensya ng pamahalaan na tutukan ang mga suliranin ng kahirapan. Letter C, pagbalangkas ng mga suportang pinansyal sa informal na sektor. And letter D, pagbibigay ng bahay at lupa sa mga informal settlers. So, bibigyan pala ng bahay at lupa ang mga informal settlers. So, hindi, hindi ko na ano yan. So, yan yung programa. Pili kayo dyan. A, B, C, D. Okay, let's move on to number thirteen. So, itinakda ng batas na ito ang tungkulin ng Estado na paunlarin at itaguyod ang kagalingang panlipunan at seguridad ng mga manggagawa sa pamamagitan ng pagtatag ng Social Security System o kaya yung S S S. So, isa rin ako sa mga S S S contributor dyan. Pero mga, hindi yata ako umabot ng ten years dyan. So, yan ay letter A, R A eighty-two eighty-two o yung Republic Act eighty-two eighty-two. Yung letter B naman, yung Republic Act five six seven eight. Letter C, Republic Act eight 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 eight. Okay, yung apat na eight.
Letter D, Republic Act sixty-six fourteen. So sa mga susunod na aralin, pag-usapan na natin yung mga Republic Act na yan. So ito ay subukin lamang. So this is your prior knowledge. No, maghula-hula lang muna kayo dyan kung ano yung ano dyan, nararapat dyan. Ito yung ano natin, subukin natin. Alamin natin kung ano yung mga knowledge natin nakakatago dyan. So let's move on, number fourteen. Alin sa mga sumusunod na hanap buhay ang hindi kabilang sa informal na sektor? So hindi daw kabilang sa informal na sektor. So sa susunod na mga diskusyon natin ay pag-aralan natin kung ano ba yung informal na sektor. No? So parang pre-test lang muna to. So tindero ng sorbetes, si Mamang Sorbetero. No? Sorbetes, tindero ng sorbetes. Letter B, sidewalk vendor. Yan, dinanas ko yan ng sidewalk vendor at pagiging tindero ng sorbetes. Letter C, tsuper. So dinanas ko rin yung pagiging tsuper ng habal-habal. <laughs> Now, letter D is pharmacist. So, alin dyan sa sumusunod na hanap buhay hindi kabilang sa informal na sektor? Okay. Let's move on to number fifteen. So, ano ang nagtutulak sa tao na pumasok sa informal na sektor? Ano daw yung nagtutulak sa atin o sa mga tao para pumasok sa informal na sektor? So, number letter A, kahirapan. Letter B, ambisyon. C, bisyo. D, lahat ng nabanggit. So, ayan, pumili na kayo dyan. Okay. So, dyan nagtatapos yung subukin natin. Thank you for watching. Maraming salamat. I am Teacher Ron, um, earning units for M A I D and Math, licensed professional teacher and certified security professional. So, yung mga sagot natin guys kanina, yung one to fifty na yun, so dito nyo na lang i-refer sa ating answer key. So, check your own, be honest. Kung hindi naman tama yung mga nasagot ninyo dyan, ay pwede ninyong balikan at pag-aralan kung ano yung pinakatamang sagot dito sa ating mga problem kanina from one to fifteen. So ito na yung mga sagot sa ano natin sa subukin. So number one, letter A. Number two, letter A. three, four, and five. So one to five ay letter A lahat. Number six is letter B. Number seven is letter C. Number eight is letter A.
nine A, ten A, eleven A. So halos lahat ay A. From eight to eleven. Then twelve is letter D, thirteen is letter A, fourteen is letter D, and fifteen is letter A. So ayan na yung mga sagot natin. Karamihan ng sagot ay letter A. So ito yung napapansin ko dito guys, na kapag nag-exam talaga, karamihan sa mga tamang sagot ay nilalagay na sa letter A para hindi na mahirapang maghanap yung mga ano natin. So thank you for watching guys. Maraming salamat. So just uh, click the notification bell and follow my channel para marami tayong mapagtuunan ng pansin at kahalagahan dito sa mga topic na yan. So maraming salamat. God bless you po. Thank you.